And guys, binababa kami ngayon sa building kasi tumunog yung fire alarm. Ayan yung mga bombero, ang bilis ng responde dito. Kakatunog lang ng alarm, nandyan na yung bombero agad. Grabe ang lamig dito sa labas. Tayo na, nanginginig ako, pre. So ayan. Ang bilis ng ano, ang bilis ng responde. Ayan, nandito kami mismo sa city ng AUCKLAND.
Ba kami, nag-alarm yung building namin. <laughs>
Ang bilis ng ano, ang bilis ng responde, no? Kakatunog lang ng alarm, nandito na agad ang bombero. Ang bilis ng responde.
Alarm lang, alarm lang. Oh, wala nang usok. Ayan.
Wala pa naman kaming dalang, wala akong dalang gamit kahit isa. Ang lamig.
Wala ko baka ako wala lang, lumabas lang para wala lang.
Wala akong ano, wala akong dalang bag.
Wala pang 1 minute nag-alarm yung pre ah. Ba't nandito na itong mga hayop na to?
Masyadong mabilis ah.
Ang bilis nga.
Oh. Ang bibilis ng bumbero <laughs> dito.
<laughs> Kakatunog lang ng alarm, pre, nandyan na.
Sa Pilipinas siya, ubos na sunog bago dumating, nakangiti pa.
Babaga na lahat yan.
Ah, sabi pa ng bumbero, mabilis na sila.
Yun guys, oh, dyan pa dumating, oh. Ang bilis ng responde dito. Kakatunog lang ng alarm. Nandyan na agad yung bombero. Saan kaya ang ano dyan? Ay, hindi ata sa building natin, pre.
Ay, nasunog ang niluluto. Pero kumasa ko.
Hindi ata sa building natin.
<laughs>
Ayan guys, oh.
Nakakuha long sleeve.
Grabe ang lamig. Nanginginig ako. Nanginginig ako sa lamig.
Ito, doon muna tayo sa loob.
Ayan guys. Oh, ang bilis ng ano talaga. Ibang-iba talaga yung sistema dito. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Silabasan lahat. Gawa ng tumunog na yung fire alarm. Grabe ang lamig. Mga kasama namin. Walang dala kahit ano. <laughs> Lamig ah.
Paano yan pag tumatay ka, ganon?
<laughs> Ayan guys, oh.
Saka huwag kayo nag-elevator pagka ganyan may fire alarm.